Doktora Santos, are you okay? Doktora, kung hindi mo kaya, magsabi ka habang maaga pa. Ipapatawag ko si Doktor Antonio.
Basta katabi ko po kayo, napakasarap ng tulog ko. I love my life. And then I love you, Nay.
I love you, anak. I love you.
Nay, huwag niyo po isipin yon. Matutupad po ang pangarap ko dahil sa'yo. Magiging neurosurgeon po ako, Nay. Ooperahan ko pa po yung kilikili niyo, di ba?
Ayoko magpa-opera kung saan-saan. Tsaka isa pa, may kiliti ako sa kilikili, diba?
Basta, Nay, aalagaan ko po kayo at sisiguraduhin ko na makukumpleto yung mga cycle ng gamot niyo para hindi na po kayo magkasakit ulit. Promise, Nay, gagaling po kayo. I got you!
Ka nga dito. Para sa'yo to. Pinagawa ko sa Ninang Diyosa mo.
Doktora Santos? Nay, ang ganda po. Salamat po. <clears throat> Ako nga po pala si Doktora Santos. May kailangan po ba kayo? May masakit po ba sa inyo?
Doktor Santos, masakit po yung kilikili ko. Pwede po bang pakioperahan po ninyo?
Sige, uoperahan ko yan. Saan banda?
Dito.
Ay, sorry po, Nay.
Ayan. Mabuti naman napatawag kita.
Si nanay talaga yung pinaka-inspirasyon ko at lagi siyang nandyan para sa akin kapag may problema ako. Lagi niya pinaparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa. Kaya, Nay, thank you po. Mahal na mahal po kita. I got you, Nay.
Natatanaw ko ng bukas na maliwanag. Bakit pa bibitaw kung kakayanin na tuloy-tuloy, hindi titigil, kaya magpapigil, sige lang
Kaya ko po, Dok.
Okay. Cautery settings and suction, okay? Okay, let's start.
lang.